Dapat bang katakutan yung mga laya na nating bilanggo?
Ah, masasabi ko lang tungkol dyan. Ako nga pala si Allan Benigay. Nangulungan ako nineteen ninety-five.
Bali, ilang taon kayo tayo na?
Bal-, bali twenty-two years. Naging pangkat ko dito ay ang Commando Brotherhood. Yung sa Muntinlupa naman ako, ang naging pangkat ko doon ay B S L.
B S L kayo, diba yan po yung Batang Samar Leyte?
Oo.
Bali, naging tatak niyo yan tay doon sa Muntinlupa, no?
Oo, yun, B S L.
Tay, ilang taon po kayo napiit doon sa Muntinlupa?
Sintensyahan ako ng ninety-eight, nadala ako ng maximum compound two thousand one. Dinala na ako doon sa Muntinlupa. Tapos yung dumating ako sa Muntinlupa, doon ako sa silda ng B S L. Ang kaso ko ay two counts, isang murder at saka isang frustrated murder. Ngayon yung murder ko, nasintensyahan ako ng ten years to twenty years. Tapos yung frustrated murder ko, two years to seven years.
Okay naman po, wala na rin naman pong yung parang sabit.
Wala naman kasi yung lumaya po ako, yung umuwi ako doon sa amin, wala naman po akong naging problema doon sa mga tao doon kasi sa amin wala naman akong kaaway talaga. Yung pangyayari naman sa buhay ko ay hindi ko man sadya talagang nakaaway sila. Inabangan lang ko noon, sa Abad Santos, Tondo, Manila ako noon. Inabangan ako ng mga ay doon po nangyari po yung ganyan. Kaya yun, nakapiit ako sa Muntinlupa.
Pwede ba tayo maikwento nyo yung naging buhay nyo doon sa loob ng Muntinlupa?
Nung doon ako sa Muntinlupa, hindi po ako tulad ng ibang mga kasamahan ko na magawa sila ng mga picture frame, mga pang-souvenir. Kasi pagdating ko pa lang doon, sa loob ng isang linggo pa lang ako sa brigada namin, ay kinuha na po ako ng commander ng pangkat namin para maging escorting. Kung saan siya magpunta, kasama din po kami. Kaya kung mayroon din pong hindi po maiwasan sa munti talaga na mayroong kaguluhan, isa po ako sa pinapababa ng aming commander.
Pwede bang malaman kung anong ginagawa ng escorting?
Nalalay kami kung saan magpunta yung commander namin dahil iniiwasan din namin na baka masaksak siya ng mga ibang pangkat na hindi naman inaasahan dahil ang Muntinlupa noon ay grabe kagulo talaga.
Tay, pwede bang malaman kung ano ba yung kwento ng Batang Samar Leyte na yan?
Ang Batang Samar Leyte kasi sa katunayan wala yan silang sali-, sariling building. Ngayon nakatira sila sa isang building na kumbaga sa ano, lahat na pangkat nandoon na. Ngayon yung kaguluhan nung araw, ang mga B S L halo-halo ang mga pangkat, yun na nag-declare ngayon na chicherchingin yung brigada ng mga kwerna kung tatawagin. Ngayon, chicherchingin lahat ng mga gamit doon, ng mga patalim, uh, sinasabihan yung mga B S L na itago ang mga gamit. Ang ginawa ng mga B S L naman, ibinaon nila sa lupa kung saan-saan nila tinatago. Pagdating po ng gabi, Doon na po nagsimula yung kaguluhan, nagpatay po sa loob ng brigada hanggang sa lumaban po yung B S L. Kaya ang naiiwan sa mga B S L, twenty-two piraso katao na lang. Kaya yung twenty-two piraso katao, yun na yung kumuha doon nga para panindigan talaga na yung building ng B S L ay sila na ang magdadala. Yun po yung ano ng B S L nung araw, kaya nagkaroon ng tinatawag yung B S L na twenty-two kasi twenty-two na lang katao yung naiiwan dahil sa uh, nagipagdigma dun sa loob ng brigada.
Pagkakaalam niyo tay, anong grupo yung nakasagupa niyo nung ano?
Halo-halo kasi doon sa tinatawag na kwerna, halo-halo yun, nandoon na yung unang-una, uh, Sputnik, Bahala, Happy Gulaki, Batman, at saka B M. May mga B C G din po doon na, na ano, pero pailan-ilan na lang din po. Kaya kung nung mga panahon na yun, nagkarambo-rambol talaga dahil nga sa walang sariling building yung B S L, nakipaglaban po ito hanggang sa agaw nila ngayon yung building. Nagkaroon ng building ang B S L ngayon sa loob ng maximum ng Muntinlupa.
Tay, nakaabot ba kayo ng ano, tinatawag nilang riot sa loob ng Muntinlupa?
Yung tinatawag na riot naman yung inabot ko, hindi naman kasintulad daw noon talaga nga halos linggo-linggo laging may riot. Yung dumating po ako doon, madalang na po yung pangyayaring kaguluhan, pero nangyayari talaga, nagkakaroon ng patay talaga sa loob. Hindi maiwasan, madalas mangyayari yan. Ang binabawian talaga ng mga pangkat doon ay sa loob ng simbahan at saka sa kitchen. Yun ang madalas na bawian talaga ng iba-ibang pangkat.
Kung bago ho kayo napasok sa loob ng Muntinlupa, ano po yung naging trabaho niyo nung nasa labas?
Ay, yung ako bago ako mapasok sa kaso ko na pinangungulungan ko, driver po ako ng dump truck. Ngayon, uh, nagbo-board ako ng ano, nag-arkila ako ng bahay dyan sa Katmon, Malabon. Tapos yung kauwi-uwi ko dyan, yung mga tambay na dadaanan ko yun sa gilid ng ano, iskinita, binabati ako, pinapainom nila ako. Sabi ko, hindi naman ako umiinom kasi nagbabiyahe ako. Yung nagtagal naman, hinarang na nila ako yung pag-uwi ko ng mga alas diyes ng gabi. Hinarang nila ako, dalawa sila kasing humarang sa akin. Wala naman akong ibang paraan dahil pader po nakakabilaan kasi mataas yung pader, iskinita lang talaga. Kaya napilitan lang po akong lumaban talaga.
Tay, ano yung ano, natutunan nyo sa gawa nyo tay, yung pagkakamali na nagawa nyo sa labas?
Ako, yung sa loob ako ng kulungan, hindi na ako nangangarap na makalaya sana kasi dahil sa taas nga ng sentensya ko. Pero dahil nga sa awa ng Diyos, binigyan niya ako ng pagkakataon na Makalaya, sinabi ko sa sarili ko nga sikapin kong magbago. Kaya sana ang pagbabago hindi naman yan sa salita, eh dapat nasa gawa din talaga ang pagbabago. Tulad ko, yung lumaya ako, ito na ako sa Uma- Iwahig lumaya, namamarihas talaga ako kahit ang trabaho ko, construction man lang, minsan extra-extra lang yung trabaho ko. Nagkaroon ako ng pamilya, may anak ako na pinapaaral, grade eleven na siya ngayon. So hindi pa rin ako sumuko talaga dahil sinikap ko talaga nga magbago. Pero may mga trial naman din na dumarating pero hinahayaan ko na rin. Kaya ang masasabi ko lang sa mga kabataan, iwasan nyo talaga yung mapasok ka sa kaguluhan at lalo na mapunta ka dun sa hindi mo inasahang kulungan.
Tay, pwede ba natin makita yung tattoo niyo, Tay? Ito.
Pwede.
Ito po. At, tay, ayun. Ito, komando. Okay, Tay, Tay. Pag, sa pagkakaalala nyo, Tay, sino po yung nagtatak sa inyo niyan?
Ang nagpakarga sa akin ng Commando Brotherhood, walang iba kundi si Noli Cervantes. Dito po sa loob ng Iwahig, ang trabaho po namin dyan ay basakan. Nagbabasakan po kami, nagtatanim po ng palay, mag-ani o mag-tracer man dyan. Uh, maganda naman ang ano ng Iwahig din. Dati kasi ano talagang Iwahig, ah, kumbaga sa ano, libingan ng mga patay. Pero ngayon nang malaki ang pinagbago. Nung na-living out naman ako, ah, kinuha naman ako na maging kabo dyan sa seksyon na papunta ng Balsahan sa Agropur. At tauhan po na ako ni Bung Kamat dyan sa loob ng Iwahig. Tapos yung dyan na po ako sa loob ng Iwahig, ah, linggo-linggo po dahil sila pong mag-asawa yung hippie namin ay born again Christian. Ah, linggo-linggo po na eh, nagsisimba po kami doon hanggang sa mating po sa punto na ako na po, isa na po ako sa ah, nagigitara, tumutugtog sa loob po ng simbahan. Hanggang sa yun po, niloob ng Diyos na mabigyan ako ng pagkakataon na lumaya. Kaya sa ngayon, ah, dito po ako sa labas na po ng kuan, Iwahig.
Tay, baka meron kayong gustong batiin, lalo na ho dito sa mga viewers natin sa Palawan at sa buong Pilipinas, Tay.
Binabati ko pala sila ni Raymond, ni Rolly, saka ni Arnel, ah, si Jeffrey. Kasamahan ko sila sa loob ng city, Brigada City ng Muntinlupa, yun ang brigada ng B S L. Dito na ako sa labas ng Iwahig, nakalaya na. Sana sila nakalaya na rin ng maayos.
Last na lang po, anong gusto niyo tayo sabihin sa mga nanonood na natatakot sa mga dating bilanggo? Tay, anong gusto niyo sabihin sa kanila? Dapat bang katakutan yung mga laya na nating bilanggo?
Ah, masasabi ko lang tungkol dyan, sa katulad namin na ano, makasalanan, ang hiling ko lang sana sa inyo, huwag nyo naman kaming husgahan dahil kami makasalanan. Bagkus, bigyan nyo kami ng pagkakataon para yung mga pagkakasala namin ay maituwid namin at mapatunayan sa inyo.
Yun, tama.